Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kasalukuyang ipinagdiriwang ng Kapamilya actress at bida ng Darna na si Jane de Leon o Jane Florence Benitez de Leon sa totoong buhay, ang kanyang 24th birthday sa Okada, Manila. Bakas sa mukha ng aktres ang sobrang kaligayahan. Ilan sa mga dumating na panauhin sa party ay sina Gerald Anderson at Julia Barretto. Present din ang mister ni Dra. Vicki Belo na si Hyden Kho at ang kilalang eventologist TV host na si Tim Yap. Of course, nakisaya rin ang ilang talents ng team at nagdatingan din ang ilang Kapamilya stars katulad nina Enchong Dee, Darren Espanto, Angel Aquino, Tim Yap, Jay Gonzaga, John Arcenas at maraming iba pa. Bago ang big party sa Okada, nagpost si Jane ng multiple photos sa kanyang verified Instagram account at ang kanyang caption: "Cheers for the best birthday gift ever. Another year of life story to tell." Samantala ay binati rin siya ni Julia Barretto sa Instagram. "Happy birthday, Darna. We love you. Fly high." Sulat nito. Anong masasabi mo sa balitang ito?